Pagkagat ng madiin, naiiwan ang mga ngipin. Ano ito? Ate, kapag nagawa mahulaan yan nang hindi natatapos ang iyong tatlong minutong oras, meron kang five hundred pesos kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano ate? Ready ka na ba?
Ready, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now.
<laughs>
Sige, hula. Sige, paliwanag mo.
Pustiso.
Ba, magaling!
<laughs>
Ang pustiso ka pa, ano, paliwanag mo, bakit pustiso ang sagot mo?
Kasi pag naiwan, didilim niya. <laughs> Black hole na yun eh.
Ah, ba, magaling din ano, naiiwan yung ano.
<laughs> Pag natanggal. Pag, kaya di ba, pustiso.
O, pag kumagat yan ba ng tinapay, naiiwan, madilim na, hindi nakita, kaya ang sagot mo ay pustiso, hindi na magbabago ang isip mo.
Tapos pag naiwan, black hole na yan. Hmm. Pustiso. Di na?
Pustiso na talaga. Ate, isigaw mo. Pustiso, napakagaling mo. Bakit pustiso sure na talaga ha?
Oh, sure na, sure.
Laksan mo, ang sagot mo ay pustiso.
Pustiso! <laughs>
Mga katropa, napakagaling ni ate. Ang tanong natin, pagkagat ng madiin, naiiwan ang mga ngipin. Ang sagot ni ate ay pustiso.
Pustiso.
Mali ang pustiso. <laughs>
<laughs> Ano ba?
Sige, hula, kaya mo yan. Okay, so mga katropa, si ate ay meron pa two minutes and three seconds para hulaan ang tamang sagot sa ating katanungan.
Pagkagat,
Kaya mo yan.
pagkagat ng dilim na
Uulitin ko yung tanong. Pagkagat ng madiin, naiiwan ang mga ngipin. Ano ito? Kaya mo yan.
ah, mansanas.
Ma oh, magaling.
<laughs>
Bakit mansanas ang iyong sagot?
Eh, pag, ano eh, doon ako nabungil eh.
Ah, sa mansanas. Dati doon ka nabungi, nabu nabungal. <laughs> Mansanas ang iyong sinisisi.
Uh,
Kaya ganon. Okay, so ang sagot mo ay mansanas.
mansanas.
Mali pa rin ang mansanas. Sige lang, nalalapit na. Nararamdaman ko na na mahuhulaan mo to. Nalalapit na.
Um,
Sige, kaya mo yan. Mag-concentrate ka ha. Okay, so mga katropa, kapag alam nyo kung ano ang tamang sagot sa aking katanungan na pagkagat ng madiin, naiiwan ng mga ngipin, i-comment nyo dyan sa may comment section at may chance rin kayo manalo ng five hundred pesos. Kaya mo yan.
hindi ko alam ito.
Last one minute. Logic riddles, bugtong, hula. Kaya mo yan. Nalalapit na, nararamdaman ko.
One minute.
Pagkagat ng madiin, naiiwan ang mga ngipin. Ano ito? Malapit na. Okay. Malapit na yan mga katropa. Last thirty-eight seconds. Ano sa tingin nyo mga katropa, kakayanin pa ba na mahulaan ni ate ang tamang sagot sa ating katanungan? Sige, hula.
Slice, malab.
Ano ano sagot mo? Wag.
Slice.
Flies, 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 flies. Mali. Last twenty-two seconds.
Ano ba?
Sige, last eighteen seconds.
Okay, mga katropa, i-comment nyo dyan ang sagot nyo.
Ano? Watermelon.
Watermelon ang sagot ni ate. Bakit watermelon? Dahil pag kinagat mo, ay naiiwan ang ngipin mo sa watermelon.
Hindi. <laughs>
<laughs> Okay, two, one, time is up.
Baka nandun na itim.
Okay, so diyan ka lang ate ha. Mga katropa, itong tanong natin na pagkagat ng madiin, naiiwan ang mga ngipin. Ano ito? I-comment dyan sa may comment section ang sagot nyo at may chance kayo manalo ng five hundred pesos. Ate, hindi mo man nagawa mahulaan ang tamang sagot sa ating katanungan, okay lang yan dahil kumasa ka sa ating three minutes challenge. Meron ka pa rin one hundred pesos consolation prize sa ating isa pagkasa sa ating three minutes challenge.
Katropa mo.